Hi! Good morning, peeps! Ang bulaklak na ito ay mabaho yung pangalan niya. Pero kahit na mabaho yung pangalan niya, ang ganda-ganda. Tingnan niyo naman. No, tingnan niyo siya. Iba-iba ang kulay nito. Iba-iba ang kulay nito. Diba nag-yellow siya, tapos nagpi-pink. Ay, ganda-ganda. Kahit mabaho yung pangalan niya, may naidudulot naman siyang kagandahan sa mundo. Diba? Ang ganda-ganda kaya nito. Alam niyo ba ang pangalan nito? Uy, ganda talaga, oh. Uy, ganda, oh. Diba? Oh, ganda. Ang pangalan namin dito ay Bulak sa Utot-Utot. <laughs> Bulak sa Utot-Utot. Mabaho siya pero ang ganda-ganda. Follow me for more. Nagbo-blur siya sa kagandahan. Char, char, char.